Ay, namatay na yung ilaw. <laughs> Kuya, ilawan mo muna kami. Konti, konti. Yan. Good morning. Good morning. Oy, twinning. Kuya, yung ilaw, mga five, mga...
Ayan na.
Mamaya na mag-ilaw pag maliwanag mo.
<laughs>
2,000 years later.
Apaw na
Parang ano eh.
Puta na sila.
Mababa yung mga lumang tirado.
Alam kasi lalaglag.
Hi guys! What's up, guys?
Hindi naman tirado yung
Good morning. Good morning.
We're on the way na.
Good morning.
Wala pa akong suklay-suklay.
Nakatulog na sila.
Parang may kulang. Asa na yung isa?
Nawawala.
Nawawala.
Nakahiga. Asa na isa?
Dito talaga si Penny.
Nakahiga.
Ayun, ayun. Nakikita ko na.
Nakahiga. <laughs>
<laughs>
So, naka 2 hours na kami ng biyahe. 2 hours pa lang.
Lampas na ng 5.
May 3 hours pa. <laughs> Kasi 5 hours yung biyahe namin.
Pero mabilis tayo kasi nasa sasakyan tayo.
CCR pa.
Nasa CR pa. Ihing-ihi na kami.
Hindi siguro tayo abutin ng 5 hours na crazy.
Baka 4 hours lang.
Yeah.
Ah.
Tayo kasi.
Magbaso na lang muna kayo. Wala kami dalang arenola.
Sabi ko, Jililing, magdala ka eh.
At dahil walang ihian, yung plastic ko na lang.
Kaya
Malayo.
marami akong ganito.
So, ayan.
Gusto nga nila hugasan eh.
Pwede rin naman ah.
Pumapagod ako, wala nga akong binili nito para hindi ako maghuhugas.
Grabe, kumakain ka na kagad.
Eh di nagpinggan na lang sana ako para mas...
At dahil ano, nag-stop over kami, gutom na gutom na kami lahat, kakain muna.
Ipay lang naman yan, Sir.
Basayaan.
Ipay, ipay.
Iba.
Crazy lang.
Uy, baka maupo ka, basa. Huwag mo na upuan, ha?
Ate,
Let's eat.
Malilim oh. Hindi naman isog.
hindi. Inusod ko na nga eh, kuya. Tama na yung usod. Pagod na ako.
<laughs> Doon dapat sa gilid.
Huwag mo bibigyan ng pagkain ha, kasi kapag ka binigyan mo, hindi na yun naalis. Mamaya na, baby. Kain mo na yung kain.
Social naman ang ano niya.
Kain muna tayo, kain.
Alam mo yung mangkok lang.
Yes.
Kasi meron pa kaming 2 hours na biyahe, kaya kakain muna.
3 hours pa.
Ay, 3 hours pa? Tagal pa pala. Kaya kain muna.
Bakit ba ako magse-cellphone? Wala namang mga pupuntahan.
Ayan, nandito na kami. First stop natin ay go-kart. Go-kart, go-kart.
Go kart. Pwede ba tayo hilabot? Yaman tayo lalagay. Hilabot mo nga po.
So, what's up mga sangkay? Welcome back sa ating panibagong vlog.
What's up mga sangkay?
Lahat ng game ata, 500. 500 ba yun?
Oh, baka man.
900.
No, magkano ba yung bayad?
500 lang, kuya.
500 lahat na. Doon na ako sa 500.
So ngayon, nandito na kami sa... Nasa na tayo? Sa Kenting na ba tayo, kuya?
Boss, doon tayo sa 500.
Sa Kenting.
Nasa Kenting na kami. So, yung first stop namin, go-kart.
CR.
Yay! Ay, CR muna! <laughs> CR muna bago mag-go-kart.
Pati yung ano ka pa dyan?
So, kasama na naman namin yung ano, dito the Explorer. Yan.
You know I'm gonna get.
Kami-kami na lang ulit to. <laughs> So, napakainit dito,
Walang naiba.
Dapat nilagyan mo yung mukha mo ng sunblock.
mga sangkay. Oo nga, ako na.
Hindi pa rin ang sombrero.
Lagyan ko nga.
Helmet naman
Ay, cover mo muna. Sabihin mo, mainit dito.
Ay, init, magsa-sunblock muna daw siya. Kasi nga, yung balat niya dati, kasi alam niyo na, kulay black kasi yan eh. <laughs> Natatakot siya bumalik sa tunay na anyo.
Ito, iwan na to.
Teka lang, kuya. Ano kuya?
Sasabit sa ano yan, sasabit sa motor.
Yung kay Gracie nga eh.
Iwan ko na rin, kuya.
Ate, hawak-hawak mo.
Kulit yan.
Tara, let's go.
Go, go, go ka!
CR muna, CR.
Okay na, ako na magdala niya.
500 lang.
Sa iyong ano.
500 nga lahat na. Doon ako sa 500, boss. Hindi, ba yung
Isa lang.
Ah!
bayad na 500?
Wala akong dalang tao.
Sa tao 500.
Mahal.
Sa tao 500.
Kasi ng ano?
Mahal yun.
Hindi ka rin upay, ma. Sige.
Oo, siyempre.
哪一个？这个是鸡蛋，
Ito.
Para yung airsoft.
鸡蛋。Mahal daw kasi yung ano, paintball.
Mataas na lang 700, dalawang game. Ano?
Ah, sige na.
Double! Eto.
A few moments later.
Yan, kailangan natin mag-helmet. Kailangan natin mag-helmet.
Unahan niya ito, unahan.
Safety first.
Wala siyang post? Walang post to?
Picture muna kami lahat!
Tara.
Kuya, ito din.
Picture.
Walang post?
All you wanted to love. Oh, dito, picture.
Sa akin may post.
Mas picture.
Pwede naman po.
Tcharan!
Kita namin yung ano namin.
Picture na lang.
Wow, gamit na pala.
Picture mo na, picture.
Oo, para maganda. Oh, you want. Yan, sasakay na kami ng go-kart. So, double lang yung kinuha <laughs> namin. Double lang kami kasi.
Ay, hindi ako makikita sa video.
Ito, oh. Nasaan yung iPhone ba?
Ay, kuya. Video daw yan.
Ay, kaway, kaway.
Getting to be dark.
Oh, kamusta kayo dyan? Ready na ba kayong umitim? <laughs> Oh, ang bilis ni Kuya, oh.
Wala na, tapos na. Yan na yung finish line.
Eh! Ayun na. Pasok! Yay! Wala na nagwawagay na si Kuya. <sighs> Woo! Init na! Ano, tapos na. Ang gulat ko!
Kaya namin yan.
Paano? Paano?
Na-aksidente sila. Si Angge din, na-aksidente.
Yung amin kasi ang hina ng preno.
Oo! Yung amin ang sobrang galing.
Kung mura lang yung airsoft, ito 200 lang din yung airsoft, no?
Saya, masaya. Masaya, masaya.
Magkano daw ba?
500 eh.
500.
Ng tao.
Kala ko lahat.
Isang tao?
Ang ganda pa naman yan.
Air.
Ano ba yung driver natin kanina?
So ayan, pagtapos ng sa dagat, mag-ATV naman. O, sige, walang kapaguran. Ano, kaya
Hindi na.
Todo na to.
pa?
Todo na.
Oo.
Kala ko
To?
Wala na tulugan mamaya.
magpipicture pa tayo sa dalampasigan.
<laughs> Wala na tulugan. Mag-ATV pa kami niyan. Galing kaming swimming. Ganito mga itsura namin. <laughs>
Wet na wet.
Ate!
Wet na wet.
Wait, no.
Mga baluga na kayo dyan, ano?
Mother, babalik pa ba tayo magpipicture ng sunset?
Hindi na daw.
Oh,
Ito yung andar.
Oh.
Dahan-dahan lang, pwede na. Pag kulang sa speed, saka mo, ano.
Todohan.
Oo, parang go-kart lang.
Ah, parang go-kart.
Oo. Tsaka hayo, tsaka, yung.
Preno tsaka ano lang, speed lang.
Oo, basta preno itong dalawa.
Preno, no? Ito. Ito, preno.
Oo. Huwag kang aandar sa preno.
Kailangan sabay. Harap. Harap. Ito, harap, no?
Eh, basta sabay.
Ano muna?
Tapos nagpapreno, di ba? Huwag sabay-sabay.
Bisikleta may harap at likod.
Iwas lang yung banggaan. Basta sunod-sunod lang.
Oo.
Pila-pila.
Pila-pila. Sige.
Pila-pila bo na, walang bunggo-bungguan.
Ako mag-video, kaya huwag masyadong mabilis.
Oo.
Wow.
Okay. Let's go, guys! ATV, here we go!
Preno, walang preno.
Oo, dahan-dahan lang. Say hi!
Ano mahal? Mabigat?
Yun. Ito yung masarap.
No, ngarag-ngarag na, oh. Ngarag-ngarag na.
那边就下去了，那边左边了，左边了。
Ay, dito daw. Gigilid. Huwag masyadong gumilid.
在放在上面。
Ang hangganan ng langit sa ulap ng pag-asa.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Makinig ka kay nanay.
Bakit aakyat ka ba? Hindi naman naaakyat.